Gab, naghihintay na tayo ng susunod na anak niya. Ito yung tiyan niya. May pumipitik na mga baby. Mahirap talaga ang normal delivery ng biik. Tingnan niyong mabuti at pagod na pagod na ang ating biik sa panganganak. Kaya mo yan, Piggy. Tingnan naman natin ang mga baby. Tingnan nyo, kakalabas pa lang sila. Ang lilikot na naman ng mga baby. Oh, ang cute. Hello, mga piggy.